Wow. Ganda naman ng mga to. Ganda naman itong pasyalan dito sa papuntang Lake Tekapo. Dito sa Burkes Pass. Oh. Ang ganda oh. Ang ganda naman yan. Kailan kaya kuha nito, no? Tapos, yun, oh. Oh, lulumang mga kwan. Anong tawag dito? Gas pump. <laughs> Yun, oh. Three Creeks, Texaco, tires, gasoline, oil, and batteries. Aba, ayos, oh. Pwede kayong mag picture-picture dito. Oh. Ang ganda, oh. Ah, yung mga gustong mamasyal dito sa Burkes Pass, oh. Papuntang Tekapo. Ang dami kayong makikita rito na magagandang pasyalan. Private, oh. Ang ganda nun, ah.
Vegan.
Fisk Tires.
Matibay pa rin.
Oh, ganda sa loob, oh. Ah,
Pwedeng pumasok.
ganda, oh. Wow. Oh, ang ganda, oh. Wah. Ito pala siguro yung driver nito. Aba. Hello, mate. Enjoy viewing this old stuff, eh? Oh, ang ganda. Oh, standard gasoline. Yung mga lola at lolo natin, baka natatandaan nyo ang mga to.
Yan.
Oh. Aba. Devo Paints. Ah, tatalunin siguro yung Davis at saka Boysen Paints sa atin itong Devo Paints. Aba. Oh. Ganda ng mga plate number doon sa taas, ah. Kita niyo yung plate number sa taas? Iyon, oh. Aba. May Oregon, Oklahoma, Alaska, Maryland, Florida, Louisiana, Georgia, Washington, Maine. May South Carolina, may Montana, Indiana, Missouri, New Jersey, Nevada. Live free or die. Aba, kakaiba namang
Dito pa sa kabila, may Kansas, Arizona, California,
oh, Utah, Texas. Aba, saan?
Arkansas, Iowa. Dito.
Aba, saan? Babalik tayo. Ah, ang taas. Saan natin? Hindi natin makita. Ah, yun. Ito, plate number, oh.
May California, may Minnesota, may Arkansas, Iowa, Arizona, Idaho, Kansas, Kansas. Aba, ayos ah. Ang ganda ng mga to. Oh. Ah, may jukebox oh. May jukebox. Oh. Pindutin mo nga yung jukebox. Ah, for sale pala, 850 oh.
Panto, slot machine.
Ah, slot machine. Akala ko jukebox eh. Grabe. Oh. Farmall. Aba. Aba. Ang ganda naman ng truck-truck na yan. Ayos ah. Pa yung mga old na lata ng petroleum oh. Mobile. Yung mga lolo at lola natin, baka alam nyo to. Oh, Shell! Yun oh, Shell. Buti pa, nakita ko yung Shell oh. Tama. Oh, tapos yung Castrol. Oh! Grabe.
Walang Baguio oil.
Baguio oil. <laughs> Wala yung Baguio oil. Hanap tayo ng Baguio oil.
Wala.
Wala yung Baguio oil.
Castrol lang, Castrol.
Oh, yun. Yung mga old na lata. Oh, tapos dun sa taas. Gusto niyo lang, mainit dito ngayon. Wow! Ah, drink Coca-Cola. Ang ganda ng kuha na to ng Coca-Cola. Oh. Lumang luma. Tignan niyo to. Oh. Mga oh. Ito yung lumang sa trangkahan ng Ford na pickup. Oh. Bakal na bakal yan, oh. Yung sa likod niya. Yan. Ano to? Ah, mga radyo, oh. Ah. Buksan mo nga tong radyo na to. Good morning, good morning. Salamat sa pakikinig. Excuse me po. Ah, ba, nagsasalita rin yung mga radyo na to, ah. Oh. Ang ganda. Chevrolet, Chevrolet. Aba. Pap, pap, pap. Aba, ayos ah. Ang ganda nito. Ay. Voco Patrol. Ano kaya mga petrol. Ayos ah. Ano kaya ang tinatawag na to? Ito ba yung pang minahan kaya? Burmil kaya? O gulong ng kalesa? Gulong ata ng kalesa to. Oh, sa Pilipinas, ito yung ano, gate na popular sa atin. Mayroon din sila rito. Oh. Ayos ah. Sa mga gulong ng kalesa. Talagang mabigat. Oh.
Ito yung mga bahay nila nun, oh. Ayos, oh. Oh. Mga old stuff magmula nung 19 kupong-kupong. Oh, ito yung gandang Shell, oh. Oh, ayos, ah. Repair shop Shell. Ah, ayos, oh. Oh. Grabe ito, Giant. Giant na bisikleta. Ba, stop daw, oh. Ayos, ah. Ganda, oh. Pakita ko sa inyo to. Ito, nadadaanan lang ito papuntang Tekapo. Tekapo, Tekapo. Hindi, Tekapo. Ayun, oh. Ito siguro mga taga Ifugao ang gumawa nitong mga upuan na to. Ang lalaki, oh. Ah, saan ka pa? Ito, magandang dining table. Ang laki. Magkano kaya to? Ah, ayun, oh. $4,000. Ah! Tamang-tama. Isang kainan lang. Ah.
Long table.
Oo.
Lalasakol.
Ganda rito sa lugar na to. Ay sus! Anong nangyari dyan <laughs> sa sasakyan na yan, oh? Oh, what happened? Ah! That's unsafe. <laughs> Ayos, ano. Tignan niyo yung, ay! Man-order ka kutsi na kape tako. Op, hindi nyo naintindihan yung sabi ko. Mag-order kami ng kape dyan sa coffee shop na yan, oh.
Walang barako.
Oh. Tapos yun, oh. Oh, ano kayang ginagawa ng sasakyan na yan di dyan sa taas, oh? Ah, sus. Oh, yung mga mahilig ng Jack Daniels, oh. May handle yan ata yung takip ng pinakamalaking Jack Daniel na kuwan, ah. Mayat nita, ah.
Ito
Eh, namimili itong si kabayan, gusto niya bumili.
Kung $20 to, bilan ko to.
Oh. Tanong mo sa, hindi, mga 50 yan. 65. Yun, oh, yung tatak niya. 65. <laughs>
Dapat ti mas basit yan, no? Di, daytoy?
Ano,
mga pagdaitan.
Ah, Bob's Cola. Ah, grabe. Ang daming mga kwan dito. Oh. Gumatang man ti ko. Damdama. RRT ti balay.
Ito yung lugar na to. Ito yung Burkes Pass. Welcome to Three Creeks Burkes Pass. Ayan. Yung pupuntahan ninyo. Dito yung lugar. Ayan. Maraming upuan dito. Puntahan natin yung loob. Oh, wow.
Dagiti man dagi old nga pagkapian.
Oh. Oh. Ito yung mahilig sa Baguio City na mga tokens na pwedeng bilhin, no? Dito lang sa Burkes Pass. Ang ganda ng mga yan. Ayan, no? Ang dami. Oh, you can choose what you want and what you buy. Oh. Ganda.
Ayo, dito 165 mo.
Ha?
165.
Maraming bibilhin dito. Oh, ito si kabayan na mga leather kasi yan eh, di ba?
65. Mhm.
Oh. Kita meta.